Dahan ang aking front yard, maraming weeds. So, kailangan natin tanggalin ito. Bungkalin para makuha ang ano niya, ang roots, para hindi na siya babalik ulit. Ayun. Ay, hindi kinakain ata itong weeds na to. <laughs> Ewan ko. Ewan ko lang. Ayan, marami na akong na-pull out. Yun. And I have some more here and here. Yan. Mga weeds. Yan. Ito rin. Uy, Patricia! Ala si Patricia na andun, oh. Andun. Patricia, what you doing up there? Ala, Patricia, get down! Mm-hmm. Ayan, mga weeds pa to. Ganun lang, paulit lang na ganito. Ito para siyang ano, para siyang cilantro. Maganda rin ang bulaklak nito. Yellow. Ayan. Ito, ano rin siya, may tinik-tinik pa. Masyadong malaki. Mm-hmm. Ayan po. Ito yung maliit na pala ko. Pang ganun. Ganun. Yan, mga weeds natin. Ito naman, hindi siya weeds, grass siya, pero mm, hindi siya, ano, hindi siya kala. Ay, tingnan nyo, ay, may, may yellow siya, tapos may mga bulaklak na. Ayan. Guess what, guys? Meron akong ano, ito yung blue bonnet, ang national na flower ng Texas. Ay, buti naman may tumubo. I was just talking about, about it the other day. Ayan. Sana nga maparami ko ito. Pero ito, weeds, yeah, tanggalin natin. Ito yung dangla na kahoy. Nag-start na silang ano, uh, saringit. Tumutubo na, oh. Mm-hmm. Blue bonnet, bakit ako merong tumubo? Kasi namulot ako sa mga gilid ng kalsada ng ano, mga mga seeds nila noon, kaya may naalala ko, inano ko pala dito, tinanim ko dito banda. Yes! Happy! I'm so happy may tumubo. Kaya gagawin ko dito. No. Ani, kailangan kong i-protect. Yung mga grass namin namatay o kaya brown brown. Brown brown. More weeds dito. Tanggalin natin.
Ganun lang, guys. Ulit-ulit. Uh-huh. Ayan. Isa pa. Maganda naman pag namulaklak, pero huwag dito. Huwag, ayaw mong tutubo ito sa mga yard mo kasi ano sila, they're, they grow crazy. Yan. Yeah, blue bonnet ko yan. I-update ko kayo later kung anong ano niya yan. Ito, mga weeds natin. Yan na nabunot-bunot today. Tingnan natin si Patricia. Patricia! Ano ba?
You hurt yourself up there.
Ayun. <laughs> Patricia! Oh, bum- paano ka bababa niyan? Ah, Patricia, ito, laki ng kahoy. Patricia! <laughs> Oh, you're watching for the squirrels, ha? Nagka-crack na itong ground namin, guys. Tingnan nyo. Ito yung pinutol namin na kahoy. Ayan. Nag-crack na, oh. Kasi wala na kaming ano, ulan. Desierto. Ito naman, ano siya? Sticky naman ito na ano, ang tawag, hindi ko alam ito, damo. Sticky, very sticky siya. Oh. Yan, ganun-ganun mo lang. Magro-roll ka lang. <laughs> Ano. Hindi naman to grass na for your ano talaga. For your yard. Siguro, mga weeds din siguro ito. I don't, not sure. Pero ayaw ko kasi dumidikit sa balat and everything. Mm. Ganun. Tingnan nyo kung karami, karami ang nakuha ko. Ayan. Ilagay natin sa compost bin. Ayan, may isang file ulit tayo. Ah! Very sticky siya talaga. Dumidikit. Ayan lang. Ito yung ay, pala, ganun lang. To get all the roots. Oh. At ito. Mm, ako may pastor dito nga kalding. Tas undo ti agarab. <laughs> Okay, may isang big file pa dito. Ayan. Sana ganito lahat ka green pero hindi naman. Oh. Brown, green, spot-spot lang. Ayan. Tingnan nyo ito, malaki. Malapit na to sa kapitbahay ko pero alis. Alisin ko na. Hindi naman marunong mag-weeds tong kapitbahay. May nag-hire siya ng mag, ano, mag-cut ng grass. At ah, malaki. Ito pa. Malaking roots siguro ito kasi mahirap tanggal. Ayan. Ay.
Ayan, pagpupulutin ko na lang at ako ay tapos na. Pinagpawisan ang ating lola. Okay guys, thank you, thank you. May dumating na truck. I'll see you guys for to the next video. <sighs> Bye.